Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So good morning. So pakita natin kung paano maghihinang ng refrigerantpipe. So yan ay mga ilbuhan. So isang tutorial din yan mga ka-tutorial yung aking gagawin. Kaya lang hindi gaano nakakatutok ang camera gawa ng malakas ang hangin dyan sa roof deck. So ipapakita ko lang sa inyo kung paano. Hala, tara, samahan nyo ko sa aking gagawin. At nagkaway-kaway na yung ating supervisor. So yan po ay connection ng mga aircon. So kung ano yung nakikita nyo sa likod ko na mga unit, ayan ay kagaya din yan ng aking ginagawa. So mga ka-tutorial, yan lang ipapakita ko sa inyo yung paghihinang ng mga joint ng refrigerantpipe. So hindi lang nyo makikita gaano yan, gawa ng maitim, maitim talaga yan kapag na nasusunog na yung ating copper pipe. So ayan pala, bago tayo magsimula sa ating gas weld, huwag muna natin kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. So ayan lang guys ang atin ngayon ginagawa at panoorin nyo kayo. Mayroon din kayong matutunan dyan. So ayan, sinisimulan ko na. Makikita nyo yung gaano ka ano yung mga ka-tutorial. So bali ang testing dyan ay sixty, six, ano, five hundred sixty P S I. P S I. Yan. So nakikita niya, mahirap din yan mga ka-tutorial. Parang ano din yan, parang nagtutunaw ng plastic mga ka-tutorial. Ganun ang ano ng gas weld.
Bilis nga, umayos ka nga.
Bago pala natin, kaya ganun yung mga ka-tutorial, kapag hinihinang niya, kailangan initin muna natin yung copper, copper pipe bago natin sundutan ng silver rod. Kaya kapag nagsundot ka ng silver rod mga ka-tutorial, huwag yung ibababad mo dahil yan ay tutulo. Yan. Hindi ko lang gano'n na ilalapit yung camera gawa nung malakas ang hangin dyan sa roof deck. Kaya sa nakikita nyo niyan, ayan ay yan ang ating Yan, namamatay patay yung ating gas weld dahil sa sobrang lakas ng hangin. So mga ka-tutorial, yan ay yan ang aking mga actual na trabaho sa site. Bali, sinasama ko muna sa pag-vlog, pero yan ang totoong mga ginagawa ko at marami pang iba yung mga nakikita nyo sa aking mga vlog, ayan ay mga actual. Mayroon kayong matutunan dyan kung paano natin i gawin yung mga ganong system na paghihinang. So ayan uli, bali hinanga naman natin yung uling joint na yun. Bali anim na ano yan, ah, bali anim na refrigerantpipe, isang five eight. Yung sa gas ay ano yung one eight one five ay one eight one eight. So ayan, tinitira ko na. So kasali na yung tilaok ng manok mga tutorial. Ay yan ay dito ko na binoise record ko na lang yan mga tutorial dahil medyo hindi maririnig yung salita doon sa yung boses ko sa taas gawa nung mahangin nga. Ayan. So bali nag-ano yung ating camera, dumidilim. So ayan na. Bali pala yung unit na pagkakabitan ko niyan ay tatlo. So ayan po ang joint niyan, yung paghihinangan ko na elbow. So bali yung mga nakataking pa lang yan, pero yung iba nahihinang ko na yung nakikita nyo ng mga maitim. Yan, at nakaparging yan mga ka-tutorial. Kailangan maghinang tayo ng refrigerantpipe. Kailangan may parging siya. Gamitan natin siya ng nitrogen.
Tapos yung nitro na yung lakas ng hangin na ilalagay natin sa loob, yung pinaka-parging natin ay zero point five lang mga ka-tutorial. Para mablangkitan lang yung ilalim at yung dulo tatakpan natin ng masking tape para nabablangkit yung hininangan sa loob, hindi siya magkaroon ng tutong. Yung sinasabi na tutong na ano, parang nagpupulbo siya sa loob ng kulay itim. Kailangan natin siyang pargingan. At sa pagparging ng mga ka-tutorial ay kailangan may proseso din kasi yan, eh, hindi mo pwedeng tatakpan talaga na walang butas. Kailangan niya may butas na ano, kasi laki lang ng silver rod na ginagamit ko ang butas niyan. Yung unti-unti lang yung pagsisingaw ng ating refrigerantpipe, or ano yung sorry, nitro. Yan. So hanggang dito na lang muna ang ating video. Yan, mga ka-tutorial, nakikita nyo na yan ay kaya pinupunasan niya para lumamig siya. At pag napupunasan na siya, hindi naman siya gaano umiitim, nakikita na yun. Yan po ang kulay niya. So ayan na natapos natin ngayon. So hanggang dito na lang muna ang ating video. Huwag natin kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakipindot na rin notification bell.